Alam mo yung masakit na katotohanan sa ating mga mahal na O F W, na kahit anong sakripisyo ang gawin nila para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Kapatid, hindi na natin maibalik yung oras at panahon na wala tayo sa tabi nila. Ang masakit pa minsan kapag uuwi ka na ng Pilipinas. May mga taong malapit sa'yo na pumanaw na. Kapatid, hindi na natin maibalik mga nakaraan. Napakaiksi lang ng panahon at buhay, gusto lang naman natin maging masaya. Minsan pa akala ng pamilya natin masarap buhay sa abroad. Nakakain sila ng masarap na pagkain pero kaya nasa abroad minsan tira-tira ng amo. Tapos maalala ka lang pag malapit ka na magpadala sa kanila. Pag hindi mo maibigay, gusto nilang mumurahin at i-block ka pa. Ni hindi ka man lang nila makumusta ng pamilya mo kung okay ka pa. Pero kailangan talaga din natin magsakripisyo para sa pamilya.